RPMG. Kabahagi mo, Radyo ng Pilipino. Nasaan ka man sa Pilipinas, nasaan ka man sa mundo, kung ikaw ay Pilipino, ito ang radyo mo. Radyo ng Pilipino. Mga balitang mahalaga sa syudad man o probinsya, aming tututukan. Walang mintis, walang kulang. Umaga, hapon at gabi, impormasyon sa iyo'y ihahatid, kabahagi. Kung ikaw ay Pilipino, ito ang radyo mo. RPMG. RPMG. Radyo Pilipino Media Group. Kabahagi mo. Radyo ng Pilipino. Radyo ng Pilipino. RPMG. Walang paligoy-ligoy, walang paasa. Ang boses ng bayan, kaagapay ng masa, mga suki, mga kabahagi. Ito na ang programang laging handang umagapay dahil kapag serbisyo publiko, dapat todo. Serbisyo Todo-Todo. Serbisyo, Serbisyo Todo-Todo.
Hello, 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 mga kabahagi! Magandang araw po sa inyong lahat and welcome again sa isa na namang edisyon ng ating programang Serbisyo Todo Todo! Ngayon ay araw na ito ng Biyernes. Ayan, naku, nandun na tayo eh, no? Ha, kabahaging Lance, kabahaging Mark, and syempre, iba pa mga kasama natin dito. Huling hataw natin for this week. Ayun, baka mag-isip sila, anong huling hataw? Tapos na ba? <laughs> Yun na ba talaga ang pinaka-last episode ng programa? Hindi po. Just for this week, mga kabahagi. No? Dahil ngayon ay, naku, eto, dapat mga light tayo eh, di ba? Light discussions, inaasahan, no? Pero dahil papalapit na ang Pasko, hindi natin maiiwasan pag-usapan ang tungkol sa lechon. Ang napakasarap, no? Sabi nga, napakasarap, pero ingat-ingat ang marami sa atin dyan. Ako, pag-uusapan natin yan, mga kabahagi, dito sa ating FastrackFriday!
FastrackFriday. FastrackFriday.
Okay, samahan nyo kami, mga kabahagi. Pwede kayong mag-text sa atin. Ito ang ating text line, 886-6056. Okay? Pwede kayong mag-message dyan kung ano man ang po ang inyong concern. Ha? May kinalaman ba sa lechon? Mamimiss nyo ba ang lechon ngayong Kapaskuhang ito? <laughs> O ulo na lang ng lechon. Marami, di ba, no? Yung mga nagtitipid-tipid, o sabihin natin mga practical, no? At mga tao, na ang gusto nila, kahit papaano may lechon. Yun nga lang, dahil may kamahalan na yung malalaking lechon, magkano na ba ang ano? Ha? Nasa 25, 26 ang isang buong lechon na makakapagpapakain ng mga 30 persons. Ganyan na ang halaga eh, di ba? Ulo na lang ng lechon. Pero meron tayong problema sa lechon. <laughs> Message na mga kabahagi at kaway-kaway sa mga kabahagi nating nakikinig via our provincial stations, no? Andiyan po't nakakalat sa iba't ibang panig ng ating bansa ang RadyoPilipino sa pamamagitan ng DZYM Mindoro, DYRB Cebu, DYRL Bacolod, DWPR Dagupan, DWRL Legazpi, DWRN Naga, DXGS General Santos, DXOC Ozamiz, DXCO Cagayan de Oro, DZLT Lucena, DZTC Tarlac, and DXOW Davao. Hello, mga kabahagi! Message ho kayo ha. At mas maganda po siguro pag nag-message kayo sa amin or ano mang mensahe niyo pong ipapadala, no? Samahan niyo po, no, ng kung saan ho kayo ngayon na nakikinig para alam naman namin dito po, no? Kung maganda ang ating signal sa mga oras na ito dyan po sa inyong mga probinsya, let us know. Batiin na rin natin ang mga kabahagi natin. Ngayon po ay nakikinig sa pamamagitan ng 1FM stations. We have 96.1 FM Tarlac, 95.1 FM Palawan, 98.31 FM Lucena, 88.31 FM Legazpi, 92.1 FM Mindoro, 95.9 1 FM Butuan, 96.7 1 FM Tacloban, 96.1 FM Surigao, and 99.31 FM Baler. Hello mga kabahagi. Okay, so ngayong araw na ito ng Biyernes, of course, the usual, dito sa ating programang Serbisyo Todo-Todo, tatanggap po tayo ng mga balita mula sa mga masisipag nating kabahagi na nasa iba't ibang probinsya po ng RadyoPilipino. At gayon din, no, ang ating talakayan. Naku, mamaya po, we are going to have a special guest. Of course, di ba? As always naman, meron tayong mga Kinakausap dito po sa ating programa. Uy, like, share, and follow ang ating pong Facebook, RadyoPilipino. At pwede rin po kayong mag-subscribe sa pamamagitan ng @RadyoPilipino Media Group YouTube. Yan po, no? Active na active tayo sa mga social media, kaya social media platforms, kaya makikita po rin po kami dyan, ha? Yung mga updates sa kaugnay sa kaganapan dito sa ating bansa, gayon din po sa iba pa, no? Inaano ho yan, ano? Ina-update ho yung page natin para yung mga nagpo-follow dyan ay updated ho kayo sa lahat ng kaganapan, okay? Batiin na muna natin kabahagi nating Una Maki ng Hong Kong, Karen Mendoza Pama, Alan Ignacio ng Pandacan, Manila, Booker Panotes ng Cavite, of course, Persandi Perez ng Batangas, gayon din kay Angelo Redahan ng Malolos, Bulacan, Jason Oliva, Ma'am Rufina Rotoni, and Lailani Salvio Villarosa na nakabalik na kaya ng Malabon o nandun pa rin sa Bataan. Makibalita tayo dyan, ha? Okay, eto na muna. Update tayo tungkol sa flood control hearing. Ayan, marami na bang nakatutok? Ngayon po'y pinagpapatuloy na ng Senate Blue Ribbon Committee kung saan nagbalik na rin po ang chairman na si Senator Panfilo Lacson. Yan po ay kaugnay dun sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee sa flood control projects, no? Sinasabing maanomalyang flood control projects dito sa ating bansa, no? Na pinangunahan po ng Department of Public Works and Highways. Yan, no? Yung kanila pong mga proyekto. Kung saan, ngayon po mga kabahagi ay dumalo ang mag-asawang Sarah at Curly. Curlee Discaya, pat na rin po ang dating Department of Public Works and Highways Engineers na si Henry Alcantara, Bryce Hernandez at JP Mendoza upang magbigay ng kanilang paliwanag at testimonya. So, sino-sino ba rito? Sino, sino, sino ba? Oh, di ba? Napapakatatuloy ako. Sino ba ang kabilang dito sa sinasabi ng ating Pangulo? Na makukulong bago ang Pasko. Nako. Samantala, Senator Chiz Escudero nakatanggap ng kickback. Ayun, sino nagsabi niyan? <laughs> Base po sa balita, kinumpirma ni dating DPWH Undersecretary. Ayun, siya pala ang nagsabi. Si Undersecretary Roberto Bernardo na ilang beses din nakatanggap ng kickback. O kaya kumita. Yun yung kickback na sinasabi. Si Senador Chiz Escudero mula sa mga flood control projects. Sa pagpapatuloy po ng pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ngayong Biyernes, November 14, no? Sinabi ni Bernardo na 20% Kickback ang natanggap ni Escudero mula 2024 hanggang 2025, partikular sa mga proyekto. Eto na, makinig kayo, yung mga residente na nabahan itong nakalipas na pagdaan ng mga bagyo, Valenzuela, Marinduque, Oriental Mindoro at Quezon City. Nako, kawawa naman yung mga tao sa Quezon City. Grabe yung pagbaha, no? Lalong yung mga unexpected mga areas, no? Recently, dyan sa Quezon City ay sabi nga, merong mga halos aakyat na po ng second floor yung baha sa kanilang lugar. So yun po, 20% ng mga flood projects po dyan sa mga lugar na yan ay sinasabi, ayun, ayon po kay Usec Bernardo, ay kumita itong si Senador Chiz Escudero. Okay? Samantala, ulat muna tayo. Unahin natin. Oo. Wala si, ayun, si Boy Buenamano tayo. Boy Buenamano, Tony Sandoval ng DZLT Lucena, and of course, 98.31 FM Lucena, Universal Social Pension para sa lahat ng senior citizens, isinusulong ng Quezon Lawmaker. Si Tony Sandoval sa kanyang balita, ibahagi mo na.
Isinusulong ni Quezon 4th District Representative Attorney Mike Tan sa Kongreso ang House Bill No. 4112 o ang panukalang batas na naglalayong magbigay ng Universal Social Pension sa lahat ng mga senior citizens sa bansa, anuman ang kanilang economic status, at layunin nito na amyendahan ang Republic Act No. 7432 na kilala bilang Senior Citizens Act, kung saan sa kasalukuyan, tangi ang mga itinuturing lamang na indigent senior citizens ang nakakatanggap ng 500 pesos ang kada buwan. Ayon kay Congressman Mike Tan, hindi na sapat ang halagang ito upang tugunan ang patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin at iba pang gastusin at pangangailangan sa araw-araw. Bukod dito, marami din umano mga nakatatanda na hindi pasok sa kategoryang indigent ang nakakaranas ng kahirapan at kakulangan sa suporta. Upang maisaayos ito, ibinungkahi ng House Bill No. 4112 ni Congressman Tan ang pagpapatupad ng universal na sistema ng social pension para sa lahat ng mga senior citizens. Sa ganitong paraan, maiiwasan ang pagkakamali sa pagtukoy ng mga kwalipikadong benepisyaryo at matiyak na walang maiiwang nakatatanda sa pagtanggap ng tulong mula sa pamahalaan. Bukod sa pagbibigay ng pantay na oportunidad, layunin din ng panukalang ito na alisin ang stigma sa mga tinatawag na mahihirap o indigent dahil lahat ng senior citizens ay itinuturing na karapat-dapat sa tulong ng pamahalaan. Higit pa rito, layunin nito mabigyan sila ng kapanatagan sa panahon ng katandaan at bigyan ng pagkakataon na mamuhay na may dangal at seguridad habang patuloy naman nagiging inspirasyon at sandigan ng kanilang mga pamilya at ng komunidad.
Mula dito sa DZLT at 98.3 1 FM Lucena, ako si Tony Sandoval para sa Serbisyo Todo-Todo sa anumang panig ng mundo. Kabahagi mo, RadyoPilipino.
Serbisyo Todo-Todo.
Okay, maraming salamat sa iyo, kabahaging Tony Sandoval. Totoo po yan, ano? Magandang, ako, na ano ako, no? Personally, ako po ay sang-ayon dyan. Kasi merong mga sinasabi nga po na nagpe-pension. Let's say, kahit ikaw ay, ano, tumatanggap lamang ng survivor pension, no? Na sabihin natin, nasa 1,000 or 1,005. Makakaano ba ito? Makakatugon ba ito sa kanyang, ano? Sa kanyang maintenance pa lamang, 'di ba? Pwera pa ang pagkain. Eh, sa ilalim po ngayon ng umiiral na pagbibigay, no, ng mga benepisyo para sa mga senior citizens, no? Ang qualified lamang na mabibigyan yung mga walang tinatanggap na pensyon. Ha? Pero imagine niyo kung ang lahat ng mga senior citizens ay tumatanggap ng 5,000, yung mga nagpe-pensyon ng 1,500, hindi kasali. Aba, eh maganda nang hindi ka na lang tumanggap ng survivor pension kung ganun rin lang, no? Dahil mas malaki yung natatanggap ng mga wala naman. Yung sabi nga eh, ito ba hindi naman talaga nagtrabaho ng buong buhay nila? Oh, ha? Eh sila pa ang maswerte. <laughs> Ha? Oh, eh kawawa naman din yung ibang mga senior, 'di ba? Eh pinaghirapan naman nila noon. Dapat kung ano yung due sa kanila dahil nagtrabaho sila ng matagal. Ito, yung mga nagpe-pension sa ngayon, ano, nagtrabaho sila sa buong buhay nila hanggang sa makapag-pensyon sila. Kaya sila nagre-reap ng kanilang pinaghirapan. Ito namang binibigay na ito ng mga tulong para sa mga senior citizens. Aba, eh share din nila ito dahil sa buwis na kinolekta sa kanila ng gobyerno. Kaya, ano lang, ano, give is what is due to everyone. Ha? So, malaking ano yan, malaking tulong yan kung sakasakali po na maituloy yung itong binabanggit ni Kabahaging Tony Sandoval. Samantala, si Angelo Redahan nagpaparamdam, Payday Friday. Aba talaga ba? Payday Friday na pala ngayon. Sabi rito, happy weekend, Simbang Quiapo, Maynila at Mongo Day. <laughs> Alam na natin ang ulam ni Angelo Redahan. At meron pa siyang pabanggit dito. Ay, ito, condolence, yes. Rest in peace and condolence sa family Enrile. Of course, with the passing of our great, no? Great senator, no? And ngayon nga po ay naging ano siya, bandang huli, no? Chief Legal Counsel ng ating Pangulong Bongbong Marcos na si JPE. Yes, oo. Ayan. Hello kay Miss Ango na ngayon ay patuloy pong umaattend sa isang konferensya dyan sa Hindi ko na babanggitin. <laughs> Ha? Sa isang komperensya ng KBP and kay Tony Rock. Hello, Tony! Tony Rock ng US of A. Thank you for watching. Hello din kay Ate Georgie and Kuya Ruben Abasolo ng US of A. Kay Ma'am Janet Lagura Pamintuan na nanonood din sa atin ngayon. Hello, Ma'am Janet. Thank you for watching. Mga kabahagi, marami pa tayo mga tatalakayin, mga balitang tatanggapin, at mga babatiin. Magpuposan tayo for a break at magbabalik kaagad ang Serbisyo Todo-Todo! Kasama sa aksyon, kasama sa solusyon. Serbisyo Todo-Todo.
Serbisyo Todo-Todo! Pulsong Pinoy! Pulsong Pinoy! Sa gitna ng napapanahong balita at usaping pampulitika, kailangan may malinaw at tapat na impormasyon. Huwag palampasin ang matalas na pagsusuri at malalimang talakayan sa mga mahahalagang isyu ng lipunan. Pulsong Pinoy! Pulsong Pinoy! Kasama si Ben Paipon mula